Hi mga ka-Twinbelle! There's a fried chicken right here from Jollibee. Yes, we got Jollibee mga ka-Twinbelle.
Jolly,
Renz brought some Jollibee from Jacksonville. Ayan, look at that Jollibee.
Jollibee,
We have Jollibee, Jollibee, and then palitaw. And then may mango, peach, and dessert pie.
Jollibee.
And then ano to, Renz? Hamburger, yummy burger. And what is this, Renz?
Ensaymada.
Ensaymada. Oh, ayan mga ka-Twinbelle.
I wanna eat the pie.
Grabe na tits. The, the pie is, is the dessert. We need to eat first the chicken. And I need to reheat the rice first, okay? Alright, hold a minute. I need to reheat rice. Oh, the gravy is super yummy. Jollibee gravy is yummy, right?
Yeah. Oh yeah. Is that your tteokbokki? Oh, I want to be ninja.
Open it.
What?
And then if you eat, I have a surprise after. You open it, Renz.
I want to be ninja.
That's the rice. Alright. So, magpainit tayo ng kanin, mga ka-Twinbelle.
Then, do you, do you know about the song?
Tapos, kain tayo. Ako'y nagsasaing pa lang.
The one about him getting banned instead of the, the um
Kain ka na, Renz? Painitin din yung chicken, di ba?
No, I don't know anything.
Spicy.
spicy.
Mm-hmm.
What?
Ay, baka hindi, ano, lahat ba to spicy?
Yeah.
Oh, pero tanggalin lang yung skin para hindi spicy.
Yeah. I want to be ninja.
Kung ayaw niya, ito na lang.
Naku, you're getting sick.
Uh, me?
Are you getting sick?
Si matanda.
No.
Ayan, ang daming chicken joy. Oh my God, parang nasa Pilipinas na rin ako ngayon. O, diba? Inggit ka na naman, Bungal Tucker. Dahil ako may Jollibee, ikaw wala. Walang nagbibigay sa'yo ng Jollibee. Kasi bad ka. Bad kang bungal ka. <laughs> Epal ka, bungal Tucker. Eh, may Jollibee ako, Tucker. Oh, may tinapay pa ako, may burger pa ako, may palitaw pa ako, Tucker. May dessert pa ako. Ikaw wala! Pangit ka kasi. So, ayan, no. <laughs> Tucker, maluwag yung bahay namin. Baka gusto mong tumira dito. Tignan mo, Tucker. Ang sayo na, na, napipipit na kayo dyan eh. Ang liit-liit ng bahay mo eh. Ginawa mo ng jungle yung bahay mo. Dito sa amin, oh, tignan mo. Kahit dito ka tumira sa living. Ang dami, ang lawak niyan, Tucker.
Yung mga aso ko. Kahit dyan na lang kayo dito sa patio, Tucker. Kasi yung ano, yung bahay mo parang patio lang. Parang patio lang namin kalaki. Ayan, oh. O, tignan mo. Ayan yung living. Ang laki niyan, ang lawak, pati yung kitchen. Ang sayo, pinakita mo pa. Dapat hindi mo na lang pinakita yung pangit mong bedroom. Ang sikip-sikip, super duper talaga. Sa akin ang lawak-lawak nito, Tucker. Kaya gumagamit kami ng Alexa para magtawagan. Ha, Tucker? Kawawa ka naman, Tucker. Napipiling ka talaga. Tingnan mo naman yung sarili mo. Yung self mo. Ah, tingnan mo yung self mo. Ah, tingnan mo, Tucker, my blessing. See? Ang lawak niyan. Ang lawak-lawak ng likuran. Ang lawak ng may swimming pool pa kami. Tucker, ikaw ano? Wala. Nangungupahan ka lang. Wala kang bahay. Diba, Tucker? Huwag ka na kasi mag-pretend. Nagpe-pretend ka kasi. Great pretender ka kasi eh. No? Magpakatotoo ka. No? Huwag ipilit ang hindi kaya. Okay, Tucker? Mag-build ka muna ng bahay ng asawa mo. I-build mo muna yung bahay ng asawa mo. Ay, ng bahay ng mama mo pala. No? Bago ka magbigay sa iba. Na? Huwag kang magmayabang. Pipilingera ka eh. Ambisyosang bungal ka eh. Alright mga ka-Twinbelle, thank you. Yan lang muna ang ating update. Kakain kami ng Jollibee. Ayan, Tucker ha. Two story pa yung bahay ko. Bahay namin to, Tucker ha. Yung nilalait mong bahay na parang karton. Na kay Inahan Charma na mumurahin yung bahay sa U S A ha. Ah, meron ka kaya? Kahit poste wala. Di ba, Tucker? Babush, Tucker, inumpisahan mo, eto na naman kami ngayon. Babanat na naman ako. Hindi, hindi na naman kita uurungan. Inumpisahan mo na ulit eh. O, yan ha, magantay ka. Pasisikatin kita. Kawawa ka naman, subscribe, subscriber mo, five hundred pa rin hanggang ngayon. Nasaan na yung mga supporters mo? Walay. Walay, Tucker, walay.
Put salad on.
Kaya kung ako sa'yo, magngawa ka na naman na parang bata. Okay, Tucker? Shame on you, bungal, babush.